Itong aking tinda na nakabalot sa dahon, isang kanin, isang scoop na ulam, kung anong gusto nilang siding, Shanghai, pritong itlog, tortang dilis, ayun, pwede yun, fifty pesos. Hindi plastic yung aking ngiti.
Mahilig ka rin ba sa mga turo-turo at binalot na pagkain? Mga simpleng ulam sa halagang singkwenta, sulit at combo na may kanin pa. Tara't sabay-sabay tayong pumila dito sa isang karinderyang matatagpuan sa lumang palengke ng downtown San Fernando, Pampanga.
Uh, ako po si Leticia Kaisip. Ang pangalan po ng aking tindahan, ng kantin, ay Lola Let, Binalot sa Dahon. Nandito po kami dito sa bagong gawang palengke ng San Fernando. Uh, nag-umpisa po ako nagtinda dito noong September twenty-one, twenty twenty-two. Dumadating kami dito alas kwatro. Dito na kami nagluluto, hiwa-hiwa ng mga sangkap. Kuminsan, five thirty, alas sais, mayroon nang bumibili na yung magte-take out, mga nagtatrabaho sa mga ano. Tapos minsan alas diyes pa lamang wala na kaming tinda, nauubos na. Eh sabi nila magluto pa daw ako. Sabi ko hindi na naman. Tama na yung <laughs> ibinigay ni Lord sa akin. <laughs>
Si Lola Leticia o mas kilala bilang Lola Let's ang siyang ating bida na nagtitinda ng mga pagkain tig singkwenta. Isang masayahing Batangueña na may-ari nitong karinderya na matatagpuan dito sa isang palengke sa Pampanga. Sino nga ba namang hindi makikurious dito sa tinda niyang fifty pesos? Alay, may dalawang ulam ka na, may malaking kanin ka pa. Kaya naman alas kwatro pa lang ng umaga ay sinugod na natin si Lola upang tignan kung paano nga ba siya naghahanda sa araw-araw. Grabe pala ang pagod sa pagluluto ng ganito karaming ulam. Mga ilang putahe kaya ang inihahanda ni Lola at bakit kaya niya naisip na ibalot sa dahon itong kanyang paninda?
Nag-umpisa ako sa konti pa lang ulam at saka talagang nakabalot sa dahon agad. Hindi ako nagtinda nung nakapinggan, puro balot sa dahon. Naisip ko po na ilagay sa dahon yung aking tinda para naman maiba-iba ng kaunti sa hindi kapares doon sa puro pinggan na lamang. Masarap daw po ang binalot sa dahon na parang nung unang panahon yun. Kasi naranasan ko nung bata ako, nag-aaral, binalot sa dahon, ganyan. Kaya ibinalik ko, fifty pesos. May kanin, may ulam na toppings at saka sidings, yun lang. At saka siyempre yung aking tinda, affordable, lalo na sa mga, yung konti lang ang kinikita. Halimbawa, yung mga nagtitinda dito, pero marami rin kumakain sa akin na may kaya. Hindi sila nahilang kuma- kumain ng nakadahon, yung nagkakamay sila. Batangueña ako. Ang Sampelot po sa amin ay ginataan na bilo-bilo yung halo-halo na may bilog-bilog na glutinous rice, kamote, saging at saka sakobi. Ayun, at saka gatang tunay. Ang hindi nawawala sa akin tinda, yung sampelot at saka yung lelot mais. Meron akong thirty, meron twenty. Ayun, sampelot ko talagang gatang tunay ng niyog, hindi yung, at saka hindi harina ang ginagamit kong pampalapot. Talagang ay yung glutinous rice na yung malagkit. Pati yung aking lelot mais, malagkit talagang tunay at saka mais talagang fresh.
Iyon pala ang dahilan sa paggamit ng dahon ng saging. Bumabango at sumasarap ang pagkain. Tapos probinsya ang feels, talagang nagkakamay pag nag-dine-in. Classic na classic at Pinoy na Pinoy ang dating. Talaga namang nakakawala ng problema pag dito ka kumain dahil bukod sa masarap ang pagkain, abay si Lola sobrang masiyahin. Halos hindi mo na nga napapansin na nahahawa ka na pala sa kanyang smile, o di ba? Sobrang unique at talaga namang tumatatak ang style.
Lagi ako nakangiti. Nakakaluwag ng ano yung nakangiti ka sa mga customer mo. Yung gayon talaga ako. Hindi plastic yung aking ngiti. <laughs> Tunay na tunay. <laughs> Tunay na tunay yung ngiti ko. <laughs> Sabi po nila kasi sa akin, ako daw ay mabait at nakangiti lagi. Kumikita naman ako ng kahit paano lang. Hindi naman yung kapares nun sa ibang ano na talagang malaki ang tubo. Ako, ibinabase ko sa aking tinda kasi konti-konti lang naman, na toppings-toppings lang. And natatansya ko na ang halaga ng aking ibinibigay. O, fifty pesos. Ang iniisip ko po, kung nalulugi ako, kung hindi ako nagtutubo ng konti, hindi naman na siguro ako tuloy-tuloy na makakapagtinda. Ibig ko sabihin, magsasara na ako. Ang madalas bumibili sa akin, yung mga, mga magtitinda ng gulay, yung mga nagtitinda ng mga isda doon sa taas, mga nagkakarne, at saka yung mga dumadaan dito. Pag tiningnan nila yung aking tindahan, yung binalot sa dahon, kakain na sila. Susubukan nila. Pagka nasubukan naman nila, bumabalik. Iniimbitahan ko po kayo na sana tuwing mamamalengke kayo, kakain kayo dito sa aking Lola Let's Canteen, number thirty-six, dito sa bagong gawang palengke ng San Fernando. Maraming maraming pong salamat sa inyo sa pagtangkilik niyo sa aking kantin. Talaga pong manyaman keni.
Manta na mga Kabs!
Kain na na mga Kabs!
And welcome dito sa Lola Let's Canteen. Located yan dito sa downtown San Fernando sa mismong palengke ng Pampanga.
Kabisado mo ah.
Eh syempre, taga dito ako eh.
<laughs>
So meron dito tig fifty pesos tol, dalawa na ulam, tapos meron ka ng kanin.
Mm.
Pero mamaya na natin i-discuss kasi kaya, gutom na ako.
Tol, gutom na talaga ako.
Kaya muna tayo.
Kumain na tayo.
Susubo muna ako nitong kilayin.
Mm.
Halu-haluin at uh, isang dakma agad.
Eto tol, yung akin, kare-kare naman to. Paghalu-haluin ko na rin to mga to, karne, saka gulay. Saka bagoong, kain na tayo tol. Cheers!
Cheers mga Kabs.
Kilayin.
Kare-kare.
Ang sarap ng kilayin.
Ang sarap nung kare-kare.
Nung kilayin nila, katulad nung huli nating vlog sa, sa Bigan, ano naman yun, igado.
Hmm. Oh. Oh.
Medyo kalasa nito, medyo mas maasim lang ng konti ito.
Hmm. Dahil tol, yung kare-kare, aba, eh, nalalasahan ko talaga yung mani. Hmm.
Mm, may, may ano naman ni talaga.
Oo, may na, nalalasa, nalalasap ko eh.
Ito ang mani.
Tapos talagang ano tol, pambalanse talaga yung bagoong, tapos haluan mo pa ng gulay, tapos ipalaman mo yan sa kanin.
Ito masarap dyan.
Hmm.
Parang okoy nila na alamang.
Ba, okay yan ah.
Okay na okay ito.
Okay yan ah.
Sausaw natin sa suka.
Hmm.
Ang sarap ng asim ng suka. Pinag-combine.
Ngayon naman rito tol, Shanghai naman. Kaya tol, biniyak ko na to sa gitna. Shanghai. Alam mo ba kung sino yung Shanghai?
Sino?
Kapartner ni Dao Ming Su. Sarap nito.
Oh! Hindi ba Chansay yun?
Ha?
<laughs> F four? Nanood ka rin ba nun?
Oo, tol. Umuwi ako maaga para abutan ko yun.
Nakita niyo mga kap, talagang fifty pesos, di ba? Itong plato na to, nasa dahon siya ng saging. Kasi kapag kumain ka sa dahon ng saging, di ba, lumalabas yung tamang aroma ng pagkain, mas lalong bumabango, lalong sumasarap.
Yeah.
Tapos dalawang ulam na. Kaysa kumain ka sa, ano, di ba, yung mga one hundred pesos, one fifty.
Hmm.
Dito fifty pa lang, busog ka na, lasang one fifty na. Ang fifty pesos dito.
Tol, sa, sa iba nga yung fifty pesos, isang ulam pa lang yun.
Mm-mm.
Dito, may kanin na, dalawa pa yung ulam mo.
Medyo marami kami in-order mga kaps, kasi fifty nga lang, so natuwa kami masyado.
Hmm.
So kumuha ko ng ibang combo dito.
Hmm.
Itong combo ko naman na to, menudo, tsaka lumpiang Shanghai. Yun yung dalawang ulam ko sa isang rice. Tikman natin itong menudo ni Lola. Lagyan natin ng karne, ng carrots, ng patatas. Lagyan ko na rin ng hotdog.
Kompleto.
Mm.
Meron naman ako rito, kamansi. Kukunin mo na lang to eh. Pagsasama-samahin mo dyan, palaman mo sa kanin.
Ang sarap ng tamang alat ng menudo niya. Tapos, totoong may kamatis siya. Ginamitan ng kamatis.
Tol, namiss ko kumain ng kamansi. Ngayon lang ulit ang kakain ng kamansi. Yung lolo ko dati, lagi nagluluto nito.
Ano si Ingkong?
Si Apo, Apo me, Apo ke.
Mm, mm, mm.
Oo. Oh,
Nakakaingganyo kumain dito mga kaps. Bukod sa mura na kasi siya. Si Lola napaka-smiling face.
Feeling ko nga, isa yun sa mga dahilan kung bakit talagang binabalik-balikan siya ng mga suki niya.
Mm.
Isipin mo, sangiti pa lang ni Lola eh, busog ka na.
Mm. Kada kausapin mo siya, may kasamang ngiti.
Hmm.
Tapos sa dulo, may konting hagigig.
Paano yung hagigit?
<laughs>
Hmm.
Nakakausap mo ako doon.
Yung okay naman, tikman ko ah. Okay to.
Mm.
Okay na okay to.
Meron pa tayong panglima. Panglimang singkwenta, kalderetang manok naman yan. Ang kinumbay naman natin na prito sa kanya, yung sunny side up na itlog.
Hmm.
Ako, titikman ko itong manok.
Manok titikman mo?
Mm.
Kaya ako, titikman ko naman tong manok.
Kuha natin dun sa sauce niya.
Yan.
Kaldereta yan eh. Cheers mga kabs.
Cheers.
Ulitin ko sa sauce. Hindi ko makuha yung lasa ng sauce.
Ako din, may okay pa sa bibig ko.
Mm. Isa pa.
Carrot.
Ang hinahanap ko kasi, umami. Medyo hindi ko mahanap dito yung umami sa kaldereta nila. Pero yung menudo nandun.
Ako, ako hindi ko nahanap yung buto eh.
Pero nandiyan.
Sabi nga ng tropang trumpo, chicken!
Yung mga ano mo talaga ha, reference mo, nineties.
Pa rin. <laughs>
Pag-ahalatan eh. <laughs> Parang ikaw.
Tama ka na, uy.
Pag-ahalatan.
Nakikitawa ka, hindi ka bats ka rin. Hmm.
May sabaw pala tayo, roll number three mga kabs.
Hmm.
Tol, ano to, sabaw ng sinigang na bangus. Masarap na panulak to.
Tinulak ako pero masarap.
<laughs> May sipa.
Yun yung masarap na panulak, tol. Yung pag inom mo, gaganon ko.
Ayun.
Ah.
Ah, kaya ka tinulak.
Oo, panulak eh. Masarap na panulak.
Kasi pag ininuman mo ng tubig, titigil yung gana konti eh.
Oo. Mm. Tol!
Mm.
Mm. Mm.
<laughs> Gusto mo lang pala ng itlog?
Ha?
Hindi ko na kailangan tumingin doon. Kuha ka ng itlog.
Eh, ba't napunta rito? Pambira, akala ko.
<laughs> Tinuturo mo doon.
Ano ba yun?
Ang lupit ni Lola Let's. Mga kabs, kung gusto niyo siyang puntahan, pag pumunta kasi kayo ng San Fernando, mawiwait nyo ang downtown. Old Public Market ng downtown San Fernando. Pag nandito na kayo, hanapin nyo lang Stall thirty-six. May sariling parang street ang lahat ng karinderya dito, tabi-tabi sila. At isa doon, itong Lola Let's Canteen. Binalot sa dahon. Mm.
Yung kinain natin, parang sariwa lahat. Kasi andito lang yung palengke.
Mm.
So, di ba, pagkabili, luto agad.
Pag may kulang, takbo lang sa tapat.
Oo.
Ito lang, literal na lalakarin mo lang ng ilang hakbang.
Kaya siguradong sariwa. And speaking of sariwa, meron lumpiang sariwa dito, tol.
Mm. Mm? Ang galing mo! Ang galing, ang galing, ang galing.
Ito yan, tol.
At dahil ikaw ang nakaisip, ikaw ang bumiyak.
Yeah. Ayan. Bibiyakin ko na yan, tol.
Hmm. Ang ganda ng pagkakabiyak. Tapos tikman mo lang, tol, kasi gulay naman yan, sariwa, masustansya yan.
Mm. Tikim lang to, ha. Tikim lang to, tol, ha.
Tikim lang yan.
Eh, syempre!
Grabe ka naman pala tumikim. Natikman mo?
Mm. Mm.
Ay, oo, sige na, ako din.
Mm.
Tikim lang, ha.
Mm.
Tingnan nga natin yung tikim na yan. Oo nga! Oo. Loob ng bibig mo.
Oo, twenty-five pesos lang yan.
Mm. Mura naman.
Mura talaga.
Yung fifty kalahati, meron ka pang ganyan?
Eh, siyempre, sariwa yan.
Mm. Oh, mm, may tubig po.
Oo, kita mo?
Thank you po, mama.
Mm.
Thank you.
Thank you po.
Wow. May kasamang tubig pagka bibili.
Mm. Sarap.
Hindi, hindi. Joke lang yun. Walang kasamang tubig yun, mga kabs. Meron namang free na service water doon.
Ah.
Pero kung gusto niyo ng mga ganitong bottled water, may additional yun siya.
Mm, talagang dinadayo ito. Yung mga nagtitinda sa palengke, yung mga namamalengke, yung iba papasok sa school, madadaan dito, kakain muna.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung iba naman, hindi papasok ng school bago mamasyal, dadaan muna <laughs> dito.
Bakit hindi sila pumapasok?
Hindi, iba-ibang klase nga kasi.
Uh, all walks of life.
Iba-ibang klase.
Pati yung mga enforcer dito, nagtitinda ng gulay. Ay, pati yung nagtitinda nga ng ano eh, yung mga eco bag ng mga bata, nakakain pa dito.
Oh, kanina.
Yung obserbahan kasi namin kanina, mga kabs.
Oo, kasi yung mga kumakain kanina, Pinapanood namin, nagugutom kami.
Mm.
Kasi hindi pa tayo kakain. Pero ngayon na kumakain na tayo, sila naman ang nanonood sa atin.
Mm. Ganon kasi kami pag pumunta sa lugar mga Kabs, nanonood lang kami muna, pinagmamasdan namin, ano reaksyon ng mga tao, kung nasarapan ba sila or... Ganon din naman ang ginawa namin nung pumunta kami ng Cebu nito lang, last week.
Hoy!
Lingid sa kaalaman nyo na nasa Vigan kami, tapos after ng ilang araw, nasa Cebu na naman kami for the fifth time.
Eh! Ano ba ginawa natin sa Cebu, tol?
Kasi naimbitahan tayo ni Maring, Mari.
Nino?
Mari pa lang, Mari pa lang.
Nino?
Hindi ko naman siya kumare, tawag lang nila Mari.
Sino yan? Sino yan? Ibigay mo na, ibigay mo na.
Ulit. Naimbitahan tayo ni Maring Jessica Soho.
Uy! Jessica Soho!
Mm.
Gusto ko yan!
Actually, tapos na. Ipapalabas na siya. Ready na. Sa April nine. Sunday yan. Easter Sunday.
Ngayon, ngayon linggo na yan.
Oo.
Oo.
So after nating, after niyong mapanood to, mga ilang tulog na lang.
O matulog kayo, ha? Kasi ilang tulog pa eh.
Mm.
Di ba? Pag di sila natulog, baka di nila mapanood.
Uy, nakakatuwa yung experience doon, no? Ganun pala ginagawa ang mga episode ng K M J S. Takbo dito, takbo dyan, handa ganito, handa ganyan, subo dito, subo doon.
Parang ginagawa rin pala natin.
Mm, parang ganun din pala.
Oo, parang gano'n. Ang dami natin natutunan doon sa kanila, no?
Nakakagulat, no? Mm. Abangan nyo po sa linggo, April nine. Ganap na, hindi ko alam ang oras eh, pero gabi yun, eh, di ba? Pag K M J S na, pag sa T V.
Oo.
Siyempre, G M A seven.
Tsaka, malamang alam ng Cubs Nation niya kung anong oras yung...
Ah, oo.
Oo. Tayo lang yata di nakakaalam eh.
Kasi po wala kaming antena.
Wala po kami T V.
<laughs> Wala kaming T V.
<laughs>
May T V naman, pero walang local channel. Puro nakakonect lang sa YouTube.
Kailan ba upload ito? Ngayong Miyerkules, di ba?
Oo, oh, Miyerkules to.
Oh, Miyerkules ngayon eh.
Hmm.
Same day edit tayo eh.
Eh kapag hindi Miyerkules yung pinapanood ko ngayon ng kaka-upload niya lang, sisihin niyo po siya.
Ayun, kasalanan niya yun.
Kasalanan niya po yan.
Mm-hmm.
Kasi po tinagalan niya.
Oo.
Medyo nabubusog na ako. Kaya tatakan natin ang bago nating sticker.
Uy, bago na yan.
Meron.
Oo.
Kasi nga, Manyaman Keni. So yung sticker natin, meron ng TeamCanlas T V, Manyaman Keni.
Uy, ang ganda niyan.
At si Lola, ang pinakaunang nadikitan nung merong Manyaman Keni.
Yun.
Sakto, no?
Oo. Kaya naman, Cubs Nation, tara let's sa Lola Let's.
Uy!
Di ka na mabibigo. Wow.
<laughs> Kasama ba yon?
<laughs> Hindi. Tara let's sa Lola Let's. Dun, dun, yun palang okay na eh.
Ah, attendance check mga Kabs. Kung umabot kayo dito sa part ng video na to, at kung hanggang ngayon nanonood pa kayo, pwede kayo mag-comment sa baba. I-comment nyo yung attendance check natin na Tara Let's sa Lola Let's. Di ka na mabibigo.
Yan. Di ka na mabibigo.
Wow, wow.
Wow, wow.
Sama na natin yun.
Oh, sige, para mas masaya.
Tara Let's sa Lola Let's, di ka na ma...
<laughs> Wow! <laughs> May copyright ba sa comment?
<laughs> Baka makapiright. Ayan, lagyan nyo po sa Hindi, pag habang kinakanta natin ngayon, baka makuha yung tono.
Grabe naman yung copyright na yun. Ah, sige.
<laughs> Grabe na mga attendance check yan.
May nakalimutan tayo.
Mm. Mm.
Ano ba yan?
Ay, yung bilo-bilo sa Kapampangan, Sampelot.
Oh.
Ito daw, sabi ni Lola, ay hindi-hindi mawawala sa kada araw-araw niya.
Anong tawag dyan?
Ikaw na tumikim, tol.
Anong tawag dyan? Sampelot.
Sa Kapampangan, Sampelot.
Di ba dapat manok to?
Bakit?
Ang manok ni San Pelot.
<laughs> Tikman na natin.
Hindi matiis ni Jumbo na umagigig dito sa side.
Ah, parang yung ano din, parang, eh, mas malasa ito kumpara sa, oh, ginataang bilo-bilo.
Nakagisnan mo? Mm. Mm.
Mm-hmm.
Ang maganda naman sa mga luto ni nanay, Batangueña kasi siya eh.
Malasa. Oo.
Kahit hindi siya kapampangan, naluluto niya yung mga lokal na pagkain dito.
Yun.
Siguro dahil sa tagal niya na rin dito, natutunan niya na, tsaka mahilig naman siya magluto eh. Eventually, malalaman mo rin naman yan.
Tsaka ganun talaga pag masayahin ka, madali ka matututo.
Mm. Oo naman.
Eh, si Lola, ang, ang ganda ng smile eh, di ba?
Gamitin ko na kutsara mo tol, ha?
Lagi nakangiti lang.
Oo. Parang baby, no?
Oo.
Oo nga.
Ang sarap tol, di ba?
Malasa to.
Oo, mas malasa nga.
Siguro hanggang dito na lang muna. Yung fifty nyo mga Kabs, actually, parang tig one hundred kami kasi tig dalawa eh, no?
Mm.
Hindi pa rin masama.
Oo naman.
Yung one hundred pesos mo, kaysa bumili kang one fifty to two hundred sa mga restaurant, mga ganun, mga fast food, dito sold ka na.
Mm.
Pero syempre, kung kaya mo naman bumili, okay lang naman.
Tsaka iba pa rin yung ambience na ganito. Alam mo naman tayo, tol.
Hmm.
Mahilig tayo sa mga ganitong lugar, di ba?
May tayo. Turo-turo, karinderya, hunter.
Yan. Yan. Yan.
Hanggang dito na muna, magpapaalam na muna kami dito. Mag-Holy Week, so yung mga Cubs natin, baka nagbabakasyon sa iba't ibang lugar. Mag-enjoy lang po kayo sa bakasyon at uh, doblehin nyo na lang ang ingat.
Yeah. Doblehin nyo pa. Bali times four po kayo mag-ingat. Kung ano po yung sinabi niya, doblehin nyo pa ulit.
Ayun, maging masaya ang bakasyon ninyo. Muli po, ito ang Team Canlas T V twenty twenty-three na lagi masasabi at papaalala sa inyo.
Na huwag na huwag nyo kakalimutan at lagi nyo tatandaan.
Ibang klaseng Mountain Dew naman.
Uy.
Ay, teka, bago natin ito, hindi pa nakabukas.
Ay, oo nga.
Yun! Rule number two.
Cheers!
Salamat, Mountain Dew.
Iyo.
Ay, ah. Nabigla ako.
Oh.
Manyaman!
Kenny!
Bye! Peace out!
Peace out.
Tara, let's. Hello, let's.
Tara, let's. Di ka na.
Isang pelo.
<laughs>
<laughs> Salamat sa Mountain Dew. Thank you.
Uy, bigay na ba talaga ng Mountain Dew to? Wala.
Mm-mm.
Mm.
Mm-mm.
Uy, K M J S to lang.
Ay, may bonus clip tungkol dun.
Baka mamaya hindi ka manood.
Ay, manonood tayo. Mga kabs, huwag niyo kalimutan yung K M J S sa Sunday, ah.
Oh, Sunday na yan.
Uh, April nine. Alam niyo na siguro anong oras yun. Basta gabi. Mga around seven to nine.
Oh.
Mga ganong oras, di ba?
Sunday ni Aling Esther yan.
Sunday ni Aling Esther.
Oh. Esther Sunday. Takpan mo na dun, dali.
Ang bagal ko.
<laughs>
Takpan mo na nga lang dun. Nay, una na po kami. Salamat po. Nakakaawa po talaga yung ngiti niyo eh. <laughs> Ang ganda ng ngiti ni nanay eh. Mga kabs, puntahan niyo po dito sa downtown San Fernando, no? Sa Old Public Market, ayan yung mga luto.
Malagot!
Ay, wala na.
Wala na. Gulay, gulay.
Paubos na. O, sige po, Nay, mauna na po kami. Salamat po. Bukas din naman eh, ipapalabas namin to.
Okay.
Sige po.
Galing na kami dito. Galing na tayo dito. Ang Team Canlas, ayun yung sticker natin.
Ayun pala, may sticker na pala tayo rito.
No? So, puna muna kami. Order na tayo dito. Yun, yun, lamesa. Po tayo doon, mga kabs.
Dito tayo.
Ayun, oh. Ayun. <laughs>
Uy, ito, ang bilis naman.
Ay, ang bilis.
So, automatic na, sir.
Ang bilis dito, ate. Tapos niya.
Okay na kayo?
Ah. Kamayin ko sana. <laughs>
Katapos lang nung K M J S interview mo, tol. Ha?
Palabas na ba? Hindi pa na palabas.
Hindi.
Eh, kakatapos lang namin. Dito nga kami na ako po eh.
Ayan, dito yun. Dito yun. Ayan yun.
Ito nga si Kuya, nililigpit na yung gamit.
Ayun.
Kaya baka iiwanan na tayo.
Oh, ayan, oh. Oh, ayan, oh. Oh.
Kuya, shoutout sa'yo.
Oh.
<laughs>
Ano masasabi mo, tol?
Ano, ganun palang pag-i-interview sa K M J S to.
Ano?
Nakaka, ano, nakaka-tense.
Nakaka-tense?
Oo.
Wow.
Parang bigla akong hindi sanay humarap sa camera.
Ayan.
Parang bigla ka na lang mako-conscious.
Yes, totoo yan. Eh, tol, teka lang.
Ay, hindi pa balis.
Nabanggit mo si Tata eh.
<laughs> Oo.
Uy, si Jumbo.
Si Tata.
Si Jumbo, masama ang loob. Hindi mo raw siya kinuwento.
Uy, sorry, Jumbo. Bawi lang tayo dito. Lagi na naman makikita sa Team Canlas T V.
Ayan. Oh, Jumbo, pag nagkita tayo, ikaw naman pagkukwentuhan natin, ha?
Oo.
Ayan.
Let's go. Madam Jessica, maraming salamat po sa pagpili sa amin at sa episode na ito. Talagang busog na busog ang aming puso, ang tiyan, ang uh, kalamnan, <laughs> at ang lahat-lahat ay busog sa amin, pati ang mga espiritu <laughs> namin.
Ayan. Ayan.
Talagang buhay na buhay.
Salamat po, Ma'am Jessica, at uh, sinama niyo po kami sa paglipad ng inyong team.
Yun.
Ayan.
Team, paglipad ng Team Canlas kasama ang inyong team.
Ayan.
Thank you. Ingat po. Bye-bye.
<laughs>
<laughs> Mula dito sa Cebu, I K M J S na yan!
감싸주겠니? 너만의 온기로 one more seven 날 안아주겠니?